Take two.
Sarap!
Sige. Idol, sige.
Diwata Sulaw. Okay. Kami na ma. Kami na.
Yung issue kasi hindi daw masarap yung mga basher. Pero itong anak ko, sir, ang hilig lang ito kinakain, sir, itlog at saka hotdog sa bahay. Pero nang nakatikim siya sa pares mo, sir, sinabi niya masarap, sir. Masarap.
Masarap talaga ako.
Isang magandang araw na naman sa inyo mga kapatid. Nandito na naman si junbitontv upang ihatid ang good vibes sa inyo. For today's vlog, dinayo natin ngayon ang Pares Overload ni Diwata dito sa Pasay. At inyong makikita mga kapatid, dinudumog ang Pares ni Diwata sapagkat ito'y grabing sarap. So mga kapatid, nilibot ko kayo dito sa Paresan ni Diwata kung gaano kalaki, gaano kalawak at kung gaano karaming tao ang kumakain dito. So ano pa hinihintay nyo mga kapatid? Sugod na kayo rito sa Paresan ni Diwata. Sa halagang 100 pesos, meron ka ng Pares Overload. Tara na, tikman na natin. Sarap!
Diwata lang malakas.
Grabe ang sarap. Kaya pala maraming tao rito, dinudumog siya oh. Hindi ka na lugi sa 100. May kasamang soft drinks. Sa isang kalderong sabaw, bawat customer.
May libreng tubig. Kaya pinanghugas na yung iba eh. Ito pa, ito pa.
Yun. Mas maraming sahog kaysa sabaw.
Grabe! Ikaw, gusto mo? Kaya pala, pinipilahan yung paresan ni Diwata. Sa totoo lang, grabe sarap. Napakalapot, mabango. Saka ang daming sausawan dito. Ang daming sausawan dito. Wala ka nang hahanapin, kompleto na.
Oh, kailangan gutom na gutom.
So mga kapatid, inabot na nga tayong gabi rito pero marami pa rin tao na gustong tumikim sa Pares Overload ni Diwata. Dahil sa murang halaga, solid na at masarap pa. Kaya ano pang hinintay nyo mga kapatid? Tara na! Kaya wag nang patumpik-tumpik pa, isama ang buong pamilya. Hanggang sa muli, ito po si junbitontv. Mga kapatid, maraming salamat sa panonood. Please like, subscribe our YouTube channel and click notification bell for more update.